Hello, Osaka! May gwapo sa likod, oh. Hello, Osaka! Asa ba siya ba? Hello, Osaka! Yawa! Yawa naman yung uyab. Animal. Mara, bilisan mo, Mara. Oh, para pamayat ka.
Kaya, kaya.
Kaya. Ikaw man pinakamalaki ko, dapat lose weight. Babe, where you going? Tiil.
Ha?
Dini ang hotel.
Oh, five minutes lang.
Ginoo ko. Ang Glico, di aram daw istre.
Five minutes lang man.
Di aram daw ang Glico.
Oh, naroon ano, na Don Quixote dito.
Uh-huh. Japan pa more.
Manila og kanang Manila og kanang Davao.
Mahawakan mo si E G, ma. Ay, si Papang pala to. <laughs>
Dili na ta kami lang.
Japan pa more.
Ay, nag-live ko si Brenda oh.
Hi, ma. I'm bored in the house. Bored in the house. Jack, ano nga yung ganun-ganun, Jack? Ah, ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta. Hello, Osaka. Third floor. May gwapo, Jig, nagbike. We're here in the Airbnb.
Diha na lang kwan dahil kulit na niya.
Oh, oh. Cute. Here's the liguanan, may lutuan, may washing. Ah, ito, C R.
Eh, ano lang kasi ako tuduan saan pag ano on.
Ganda. Ang ganda.
Okay ra, sixteen?
Welcome, housemates. <laughs> Ang ganda.
Ganda, no?
Parang P B B house. <laughs> Ay, nauntog.
Ayan na yung ano, mga
A J, Dejabu. Oh.
Ayun!
may baby na.
Wala, parang P B B, ah.
Wala na, may ma-event na bukas.
Ang ganda na dito, oh.
Ang dami pa ng ano, no? Two.
Ang ganda dito, oh.
In inano ko lang ng extra.
Tapos meron silang ano. Ganun lang pala, eh.
Kaya nga, pero
Hey! We're going to Osaka Tower.
Mm. One, one, two, four, eight, nine. Ayun na siya. <laughs> Hi, Inday, Ma'am C G, Gwen, Diva, Mia. You're here.
Ito lagi akong kuan diri. Eye bags. Nya, gigikan niya. Alala.
Sok, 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 sok.
Idusok daw.
Sok, sok, kudasai.
Idusok daw.
Birikin oh.
Hala, andyan si Scarlett. Ay, si Didong pala yan.
Hala, oy, first time gid nako diri ma. First time.
Ay.
Ah.
Wala mo ko ano oy.
Wala mo matagikuan.
Andyan tayo.
Taas na.
Uy, kinakabahan mo na ako eh.
Dili taasan na nato day oy. Kulbaan sa ta.
Ayoko talaga ng ganito talaga.
Wala basig mahimo ani buto na nila.
fifty-four floor. fifty-four.
Ginoo ko, taas kaayo.
Taas.
Mahina ang takbo, ang bigat ni Baka.
<laughs>
A, B, C.
Ginoo ko.
seventy-two.
Wala dako seventy-three, seventy-four, seventy-five taasa ni oy.
seventy-three.
Gabasa na akong kamot, uy. Mura man tag nata sa rides, ani, uy.
Mura man tag mura sa tagilupad oy.
Ah, mas taas pa ang Skytree ug Tower Tokyo Tower.
Taas
Di mo, oh, Ginoo ko. Taas man day siya. Wow. Taas ka. Ay, Bakang, nandito ka, Bakang. Nandito ka, Kang. Dito ka, Kang. Si Maseng. Oh, sugoy ni. Andun si Inday sa kabila. <laughs> Bumagsak si Jigjag. Sayang hindi ko nakunan. <laughs> Hadlok ba ano eh?
Look na ko eh.
Nakakatakot. Guys, basang basang-basa yung kamay ko. Tingnan yung paa ko ah. Yung paa ko oh.
Ako na side na.
Tingnan mo yung kamay ko ha, basang-basa. <laughs> Parang nahihilo ako.
Nasadlok ko sa Shibuya kay wala ko ikuan.
Nahihilo ako eh. Guys, parang ang tagal kong di napunta sa ganito. Nahihilo talaga ako. Dito lang ako sa gilid. Yun sila oh.
Lipong ko. Nahilo ako. Umiikot yung paningin ko, parang gumagalaw yung ano, parang gumagalaw yung tower.
Sana lang kung sa Shibuya.
Ayan. Mga kamukha namin.
Elevator down. Nandun na.
Pa-down na kami.
Be.
Ano bitaw sa gano?
Nagaliok, no?
Oo. Sa kalihok na.
Eh.
Bitaw na.
Hello, Osaka Tower!
Picturean ko kay ni Brenda. O, sige na. Gang, yung pamangkin ko magpa...
Diyan kami nagpicture-picture. Dito kami hanap ng mga kainan. Diyan kami galing. Ah, E G.